Hindi lang pera ang paraan sa pagsingil sa utang. Marahil ang mga tao nag-iisip na ang pera lang ang pwede nating singilin sa isang tao na nagkautang sa atin. Pero alam nyo mga kapatid, hindi lang naman pera ang mahalaga, hindi lang pera ang kayamanan sa mundo. Maraming ibang bagay na mahalaga at maaaring yun din nga ang pagsingil sa spiritual na paraan, lalo na dun sa tinutukoy ko sa ritual nga sa pagsingil ng utang. Nandito tayo sa spiritual at nandito tayo sa larangan ng mga mahiwaga. At syempre, yung ritual nga sa pagsingil ng utang ay isang madalas na binabanggit nga sa mga spiritual na mga manggagamot. At may gagawin tayo na mga dasal, orasyon nga na para makonsensya yung tao at magbayad siya sa kanyang utang, di ba? Pero alam nyo mga kapatid, ay hindi lang sa ganyang paraan na pwedeng gawin ang pagsingil sa isang tao, lalo na kapag makunat yung mga tao or hindi kaya ay kadalasan naman kasi ang mga tao na meron silang utang tapos hindi sila nagbabayad ay hindi lang naman isa ang tao na inutangan nila, maraming tao silang inuutangan. Kaya nga sila nabaon sa utang tapos hindi makabayad dahil yung nakukuha nila na mula sa ibang tao ay tinatapal lang nila sa isa pang tao na inutangan nila, or yung mga iba na talagang mas malala ay hindi na nga sila nagtatapal, wala na silang pake. Gagamitin na lang nila yung pera na nautang nila tapos yun, utang na lang sila ng utang sa kung sino man yung maluloko nila. Sa gayong paraan ay wala na rin silang plano na magbayad nga sa mga utang nila. Takbo lang sila ng takbo. Binabahagi ko lang din ito para mas maipaliwanag sa inyo na hindi nga lang naman pera ang pwede nating singilin sa isang tao. Diba nagtuturo ako ng libre na dasal para sa hustisya o di kaya dasal sa pagsingil ng utang na pwede natin hingin nga ang tulong na Senyor San Antonio de Padua, tapos palagi lang tayong humingi ng tulong sa kanya hanggang matulungan niya nga tayo sa ating sitwasyon. At kadalasan ang pwede nating hilingin sa kanya ay huwag nga patulugin yung tao na yon at pakonsensyahin na magbayad sa utang nila sa atin. Pero kung hindi talaga madalas sa ganyan na makunat yung mga tao na yan, sa madaling salita ay hindi nga patutulugin yung tao na yon na hindi nagbabayad sa utang niya. At ito nga yung pinapaliwanag ko doon sa serbisyo namin na ritual sa pagsingil ng utang na meron ngang bayad at depende sa kung gaano nga kalaki yung utang o gaano kalaki nga yung gusto mong maging pagpapahirap doon sa tao na yan na hindi nagbabayad sa utang sa'yo. Mas pinapalakas lang natin yung sumpa na mula nga sa galit mo sa tao na yan na nangutang sa'yo pero hindi ka binabayaran sa matagal na panahon. Alam nyo, may karapatan naman talaga ang mga tao na magalit sa mga tao na hindi sila binabayaran sa utang nila dahil nga ay pinaghirapan natin, pinagsikapan natin yung pera na yon, yung oras na yon, hindi nila pinahalagahan ang lahat ng mga pagsisikap natin. Kung kaya't may karapatan talaga ang isang tao na magalit sa isang tao na hindi nagbabayad sa utang nila. Gayunpaman, Hindi sana tayo gagawa ng mga masama na papatayin natin yung tao o sasaktan siya sa literal na material na paraan. Ang mas magandang gawin nga ay ang pagdasal para magawa nga natin yung spiritual na paraan kung hindi nga magagawa doon sa material o legal na mga pang-araw-araw na pamamaraan. Ika nga ay kung hindi makuha sa abogado na mga nakikita na nga natin sa korte, ganyan, ay idadaan nga natin sa spiritual na paraan sa spiritual na abogado katulad nga ng mga spiritual na mga manggagamot. Hihingi tayo ng mga tulong sa mga spirito at dun sa alay nga natin, yung tinatawag na halad sa mga ritual, ay palalakasin talaga natin yung kapangyarihan dun sa kahilingan natin na yon. Ako mismo ay nakaranas nga na may taong nagnakaw sa akin ng medyo malaking halaga na din, pero bilang pagsubok nga sa akin sa pasensya ko kung gagawa ba ako ng mali or mananatili pa rin ba akong tapat sa Diyos sa tamang paraan, ay yun nga, nangyari yun. Pero sa halip nga na saktan siya o patayin sa material na paraan, ay nagpasensya ako at humingi ako ng tulong sa Diyos. Kung kaya ang nangyari nga ay hindi ko nakuha ang lahat ng halaga ng pera na nakuha niya mula sa akin. Pero sinigurado ng mga spirito na kakampi ko na Diyos at mga santo katulad nga ni Senyor San Antonio de Padua at mga puting engkanto, sinigurado nga nila na pahirapan yung tao na yon na gumawa ng masama sa akin. Pero hindi na ako ang gumawa ng kahit anong paraan. Nagdarasal lang ako sa Panginoon na sila na ang bahala na magpataw ng hustisya sa kung sino man ang kailangan bigyan ng karapat-dapat. At ganyan naman mga kapatid yung gagawin natin doon sa dasal o di kaya ritual para sa pagsingil ng utang or hustisya. Mag-aalay tayo ng buhay ng hayop para nga ay mas mapalakas yung sumpa natin ayon sa kung ano ang karapat-dapat. Hindi lang naman pera ang paraan sa pagsingil sa utang mga kapatid, kundi nandyan na yung iba-ibang klaseng pagdurusa na mamalasin yung tao sa kanyang buhay, magkakaroon ng sakit siya o ang kanyang pamilya, kung ano man yung karapat-dapat na kapalit doon sa kanyang utang na hindi niya binabayaran. Nandyan din yung mga disgrasya o aksidente o yung mga tao na aawayin sila, lahat ng iba-ibang klase ng mga kasamaan na pwedeng mangyari sa isang tao ayon sa karapat-dapat na ang Diyos ang maghuhusga, hindi tayo. So, wala tayong kasalanan dyan kasi hindi naman tayo yung naghusga. Ang masama nga yung tinatawag na kulam na yung mismong mangkukulam ang magdedesisyon sa kung gaano nga kabigat yung ipapataw na parusa doon sa tao na nagkasala. Hindi tayo ganon kasi hindi tayo nangkukulam. Humihingi tayo ng tulong sa Diyos, sa mga santos, sa mga puting engkanto, na sila ang maghusga kasi sila ang mas nakakaalam at nakakatimbang nga sa kung ano ang mga kasalanan ng mga tao. Kailangan lang ay magpatuloy tayo sa kabanalan natin at hindi tayo gagawa ng masama katulad ng mga tao na nirirituala natin para ito ay tumalab ng mabilis at malakas ang bisa nito. Pwede na natin dasalin o hilingin nga kung ano ang hustisya na karapat-dapat para sa tao na hindi nga nagbabayad sa utang nila ay mangyari na. Siyempre gusto natin maibalik sana yung pera na inutang sa atin, pero ang masasabi ko mga kapatid, mas madalas ay masisingil na lang sila sa ibang paraan dahil nga baon na ang mga tao na yan sa utang, tapos ang dami nilang pinagkakautangan na hindi nga nila mabayaran. Pero kung sakali nga na magkaroon nga sila ng pera ulit, ay pwede naman din tayo mabigyan. Pero yun nga, kadalasan ang nangyayari ay nasisingil na lang sila sa ibang paraan. Katulad lang din sa nangyari sa akin na hindi na ako masyado nakasingil dun sa tao na yon sa material na paraan sa pera. Pero ang mga spirito na kasama ko, sila na ang nagsingil sa kung ano ang karapat-dapat. Kaya nga ako binigyan ng kapangyarihan na matulungan yung mga tao na magritual ako para makamtan din nila ang karampatang hustisya ayon sa kaso nila, either utang o di kaya ay merong ginawang masama sa kanila tapos gusto nila makakuha ng karampatang hustisya. Si Senyor San Antonio de Padua ang palagi ko ngang hinihingan ng tulong na siya ang mamagitan sa akin at sa Diyos para makuha ko na sa lalong madaling panahon ang karampatang hustisya. Nakuha ko ito dahil hindi ako nagbuhat ng kahit anong masama, sinunod ko pa rin kung ano ang tama na patakaran sa pasensya, tapos ang Diyos, mga santos at mga puting engkanto na ang lumalaban para sa akin. Maganda gawin natin ang lahat ng mga legal at mga wastong paraan dito sa mundo ng tao para makuha ang karampatang hustisya, pero kung hindi natin nga magawa sa ganyang paraan ay dadaan na lang tayo sa spiritual na korte. Kung gusto niyo ng mas maraming impormasyon tungkol dito ay sana mag-PM kayo o i-click mo ang link sa description. Hindi lang pera ang paraan sa pagsingil ng utang, kundi ang lahat ng klase ng iba-ibang pagdurusa na sisingilin mula sa mga taong may kasalanan, lalo na yung mga mabigat na mga kasalanan. So magdasal tayo at kung gusto natin na mas mabigat pa ang ating mga sumpa ay magparitual tayo. Magpatuloy tayo sa landas ng kabanalan at sana kung meron tayong mga ipapautang, mag-ingat tayo sa pagpapautang kasi maaaring hindi na nga bumalik yan sa atin. Para sa mga tao na nangutang at hindi nagbabayad, magbabayad din kayo sa tamang paraan at sa tamang panahon. Alalahanin ninyo na hindi lang pera ang paraan sa pagsingil ng utang. Salamat mga kapatid at God bless.